Hello mga kabsat! Welcome back sa ating channel. Kumusta po kayong lahat? Ako po itong muli, si Insiang, ang inyong raketerang momshi at herbal enthusiast. So kung bago po kayo sa ating channel at hindi po kayo nakakapag-subscribe, please kabsat, pakitulungan po ako. Pakiclick na po ang subscribe button at notification bell para ma-notify kayo sa mga susunod nating vlog. So ang topic natin ngayon mga kabsat ay tungkol sa mga health benefits na maaari nating makuha sa cocoa tree at kung totoo ba na ito ay nakakapagpalaglag. Meron po kasing nag-message sa atin at ang kwento po niya ay aksidente daw po siyang nakainom ng pinagsamang dinikdik na dahon ng cocoa at ng balat po nito. Eh, nasa 1 month na daw po siya ng kanyang pagbubuntis. Maaari daw ba itong maging dahilan na siya ay makunan? So, disclaimer lamang po mga kabsat, hindi ko po kayo ini-encourage na magpalaglag or mag-undergo ng abortion. Ang vlog ko po ay tamang pagbabahagi lamang ng karagdagang kaalaman tungkol sa ating mga halamang gamot na matatagpuan dito sa ating bansa. Ang mga halamang gamot na ito ay maaaring makapagbigay ng magandang kalusugan sa atin at makapagbigay din ng kapayapaan ng kalooban at ng kaisipan. Kung kayo naman po ay nakakaramdam na ng something sa inyong katawan, ay pinakamabuti pa rin po na kayo ay sumangguni sa inyong pinagkakatiwalaang doktor. So balik tayo mga kabsat sa topic natin kung ano yung health benefits na makukuha natin sa cocoa at kung totoo ba na ito ay nakakapagpalaglag. So according po sa ating na-research at sa nabasa natin sa ating herbal books at according na din po sa mga hilot or experience na hilot dito sa ating bayan, ang pag-inom naman po o pag-consume ng cocoa ay hindi naman po talaga nakakapagpalaglag. Alam naman natin mga kabsat na ang bunga ng cocoa ay ginagamit or number 1 raw material sa paggawa ng tsokolate. Alam nyo ba mga kabsat na ang cocoa ay nagtataglay ng flavonoids? Ang flavonoids na ito ay nakakatulong upang bumaba ang ating blood pressure. Nakakatulong din po ito upang maging maayos ang daloy ng ating dugo mula sa ating puso papunta sa ating brain. Nakakatulong din ang flavonoid na ito upang mabawasan ang risk natin na magkaroon tayo ng blood clots.
Alam nyo din ba mga kabsat na marami ding maitutulong ang dahon ng cocoa? Ang gawin niyo po kapag po ikaw ay nasugatan ay magdikdik ka lamang ng dahon ng cocoa at ipahid ito sa parte na ikaw ay nasugatan. At tiyak po na mapapabilis ang paghilom ng iyong sugat. Pwede nyo rin pong pakuluan ang dahon ng cocoa at ipainom sa inyong anak para makatulong na siya ay mapurga o mailabas ang mga parasite sa kanyang bituka. Pwede rin nyo rin po itong inumin at magpurga ka rin kahit papano, at least once a year. Ang dahon naman po, ang dahon din ng cocoa ay pwede mong magamit bilang remedy or natural remedy for malaria. So yan mga kabsat, alam na natin ngayon na hindi nakakapagpalaglag ang cocoa. Bagkus masarap po ito pagka naproseso na at naging tsokolate. Pero syempre, pinakamaganda po na i-consume natin ito ng unsweetened or pwede naman pong ibang alternative na lagyan natin ng muscovado sugar. Saka yung isang uso na ngayon, yung stevia. Matamis po kasi yun at natural din. So yun, share ko na lang din po sa inyo mga kabsat yung ginagamit ko po na nakakatulong sa aking irregular na regla. At kung nasusundan niyo po ako dati pa, ay naggumawa po ako ng vlog ko regarding po nung ako ay nakunan, nung nawalan po ng heartbeat ang aking baby sa aking nung ako ay nagbubuntis. At nakatulong po ang makabuhay para hindi na po ako raspahin. Ang tinutukoy ko po na nakatulong talaga sa akin ng malaki ay ang Makabuhay capsule na ito. So pakita ko po sa inyo, ayan, kung nakikita niyo po sa screen. Ayan. Actually po, nagtry din po akong bumili sa iba ng Makabuhay capsule and to be honest po, bumalik po ako sa Makabuhay na ito na binibilan ko po na talaga namang nakakatulong po sa akin na mapabuti din ang aking kalusugan. Mabibili lang din po ito sa Shopee. So yun, yun lamang po mga kabsat. I hope po na nakapagbigay ako sa inyo ng karagdagang kaalaman at ingat po kayong lahat at magkita po tayo sa susunod kong vlog. God bless po!